Gusto kong malaman at mailagay po sa lathalan ng Senado na ako'y may reser- reserbasyon dyan. Malaking reserbasyon ko dahil gusto ko dismissal. Tapusin na natin to. Hindi pa tayo natapos eh. Total, nasabi na lahat. Oh, ilang oras ang banatan. Pero hindi pa rin natapos. Kaya po, mga mahal kong kababayan, bago po ako umupo, nais ko pong malaman ninyo na ang inyong Senado ay tumatakbo. Huwag po kayong malungkot sa mga hindi pabor sa amin o sa mga pabor naman. Isa lang po ang masasabi ko. Tigilan na natin ang politika at mahalin natin ang bawat isa, magkaisa na tayo, pag-usapan natin ang mga totoong problema.
Before the uh, secretary uh, recognizes the next senator, who are these people uh, creating, uh, almost creating trouble there? Can you please uh, trace their identities and send them out of this building? Secretary.
Senator Padilla.
Senator Robinhood Padila is recognized to explain his vote.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Ah, uh, A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullah. Alam niyo po, ito na po siguro ang pinakamaligayang araw sa buhay ko sapagkat makasaysayan. Ako po ay nagpupugay at malalim na paghanga sa isinagawang paliwanagan ni Senator Marcoleta, Senator Sotto, Senator Hontiveros, Senator Lacson, Senator Pangilinan, Senator Aquino, Senator Pia and Alan Cayetano, Senator Raffy Erwin Tulfo, Senator Migz Zubiri. Ang palitan ng mga paniniwala sa plenaryo ay simbolo ng humihinga at buhay na Senado. Nagagawa natin ang kalayaan at kasarinlan. Isang demokrasya na naririnig ang bawat naratibo. Tagahanga po ninyo ako lahat. At alam naman po ninyo, sa maiksing panahon ko rito, ako ay pro-Westminster. At ngayon, system po, system. Yan po yung parang sa U K. At yan po yung nakita ko ngayong araw na ito. Ang lahat ng mga senador ay gising, ang lahat ng mga senador ay nandito, ang lahat ng mga senador ay nagtatrabaho sa ayon sa kagustuhan kong makita ko ang bawat debate at ang bawat opinion ng bawat isa. Kaya nagpapasalamat po ako. Napakagandang araw po nito sa inyong lahat at sa ating lahat. Ngayon, mga kababayan, Gusto ko pong malaman ninyo na ako po ay nagbibigay pugay sa lahat ng nanonood sa atin ngayon. Malamang ang sasabihin ninyo, ah, siyempre si Robin Padilla, ang boto niyan, alam na natin. Eh, mabuti po, alam nyo na. Ang gusto ko lamang pong liwanagin ay ito. Ang nais ko sana ay katapusan na nito. Dismissal. Una pa lang po, bago pa lang po kami na-convene, eh, labag na labag na po sa kalooban ko na matuloy ito. Nakita niyo naman po noong uh, nagkasumpaan, talagang ipinaglalaban namin na politika ito. Politika ito eh. At kailangan ng due process. Pero natuloy pa rin po, nag-convene pa rin. Pero hindi pa rin po ako nagsuot ng robe dahil para sa akin ay protesta. Dahil ayoko po talagang matuloy. Bakit? Sa loob po ng matagal na panahon, panahon ni Bonifacio, ni Aguinaldo, panahon ni Aguinaldo, ni Quezon, panahon ni Marcos Senior, ni Aquino Senior, ni Aquino Junior, ni Arroyo, Marcos Junior, P R R D Duterte, H O R ngayon, at Vice President Duterte. Hindi na po tayo natapos sa usapin ng politika at yaan po ay pinagtibay ng Supreme Court sa kanyang desisyon na sinabi niya mismo, oo, politikal ang impeachment, pero hindi kailanman dapat masagasaan nito ang karapatan ng tao. Malinaw at yun po ang pinaglalaban natin at kailangan dumaan sa tamang proseso. At yan po ang pinaglalaban natin. Ngayon, mga mahal kong kaibigan, pagkatapos po natin marinig ang bawat punto ng bawat isa, sana po matapos na po ito at harapin na po natin ang mga tunay na problema ng bayan. Katulad po ng sweldo, katulad po ng agrikultura, pagkain, kaguluhan sa West Philippine Sea, sa buong mundo. Ang dami po nating dapat pag-usapan. Total, meron pa naman pong Pebrero, ang sinabi naman po ng Supreme Court, at ang Supreme Court naman po, ang siya naman po dapat na sinasabi ng, ng saligang batas. Malinaw po, matagal po akong ginawang uh, uh, chairman ng uh, constitutional ni, ni uh, dating Pangulo Migz Zubiri. Pinagkatiwalaan niya po tayo, pinag-aralan po natin yan, at malinaw sa konstitusyon na ang magpapaliwanag ng saligang batas ay Supreme Court. Kaya sana po, ako'y malungkot talaga dahil eh, napunta tayo sa archive eh. Yung archive eh, binasa ko eh, pwede pala yan hukayin anytime, kung ano man. So, hindi pa rin. Hindi pa rin tayo natapos. Kaya sana po, bagamat ang boto ko ay yes, aray, aray, aray.
Gusto kong malaman at mailagay po sa lathalan ng Senado na ako'y may reser- reserbasyon dyan. Malaking reserbasyon ko dahil gusto ko dismissal. Tapusin na natin to. Hindi pa tayo natapos eh. Total, nasabi na lahat. Oh, ilang oras ang banatan. Pero hindi pa rin natapos. Kaya po, mga mahal kong kababayan, bago po ako umupo, nais ko pong malaman ninyo na ang inyong Senado ay tumatakbo. Huwag po kayong malungkot sa mga hindi pabor sa amin o sa mga pabor naman. Isa lang po ang masasabi ko. Tigilan na natin ang politika at mahalin natin ang bawat isa, magkaisa na tayo, pag-usapan natin ang mga totoong problema. Maraming salamat po.
Thank you, uh, Senator Robinhood Padilla, Madam Secretary.